Hello mga katrops! So, good afternoon mga katrops. Time check natin, one oh four. Ah, ayan. <clears throat> Excuse me mga katrops. Ah, kakatapos na natin kumain mga katrops. Ah, kumain lang tayo sa Pares. Kung pamilyar kayo <laughs> kung ano yung Pares mga katrops. So, yan yung pananghalian natin kanina mga katrops. Pares lang. So, ito mga nang balita mga katrops. So, i-update ko lang. Ah, hindi ko lang nabidyohan yung mga trops dahil yung pina nilibre ko ng pagkain na Pares. Dahil yung cellphone ko mga katrops, ah, iniwan ko lang doon sa dito sa sasakyan. So yung mama na yun mga katrops, ah, share ko lang to mga katrops ha. Yung mama kasi yon, ano yun mga katrops, ah, nung kumain ako ng Pares, sabi niya sa akin, yung katabi, "Kuya, pwede ba makahingi ng pagkain lang?" Eh ako mga katrops, yung cellphone ko nasa likod ko, yung sa likod natin yung may bulsa. So, sinuksok ko mga katrops kasi nakapalawit yung mga katrops eh. Sinuksok ko. Tapos nanghingi siya ng pagkain doon, nanghingi siya ng yung may-ari ng Pares. Nanghingi siya ng ulam, eh sabaw man lang. Nung nakita ko siya mga trops, tiningnan ko siya. Ah, medyo, ano mga trops, magandang katawan, yung kayang-kaya ba na ano mga trops ba, maghanap ng trabaho. Hindi ko alam kung <laughs> is not sir mga trops, ano. Binigyan siya ng mama, yung may-ari ng Pares, binigyan siya ng sabaw. Hindi ko alam kung may laman ba yun o hindi. <clears throat> Lumipat sa akin. Dinukot ko ulit yung cellphone ko, baka, <laughs> baka biglang nawala. Tapos, sabi niya, lumapit siya sa akin. Sabi niya, pwede ba makahingi ng kanin? Sabi ko sa kanya, sabi ko sa may-ari ng kinainan ko, sabi ko, boss, sabi ko, pre, bigyan mo ng kanin. Di, binig, binigyan. Ito malupit mga trops ha. <clears throat> Nung binigyan ko siya ng pagkain, tumabi siya sa akin. Sabi niya sa akin, salamat na binigyan mo ko ng kanin. Sabi ko sa kanya, alam mo sa totoo lang, hindi ka pulubi tingnan. Magandang katawan mo, maayos ka magtrabaho, may tatanggap sa'yo. Sabi ko sa kanya, eh ako, matapos na akong kumain kasi binilisan ko mga trops eh. Sabi niya, yun lang ang ano, sabi niya, sir, salamat sa kanin. Sabi ko, <clears throat> walang problema sa akin yon. Magbigay naman ako. Basta kaya ko lang bayaran. Sabi ko sa kanya, sabi niya, Sabi niya sa akin, pagpasensyahan na na nanghingi daw siya ng pagkain. Sabi ko, huwag ka nang humingi ng pasensya, okay lang yon. Nung binayaran, nung nagbayad na ako, sabi ko nang sa pares ng ano, ng, ng may-ari ng mami, sabi ko, sir, magkano ba? Dalawang kanin, dalawang kanin, isa't kalahati. Kasi yung sa akin, nag-ano ako ng kalahating kanin. Kasi yung pares kasi mga Trops, automatic na yan, pag order ka, may kanin na yan eh. Tapos, ayun. So, nung, nung binayaran ako, kumuha ako ng soft drinks, eh, sinali ko na lang siya. Sabi ko, bigyan mo siya ng soft drinks. Kung ano ang ininom kong soft drink, ganun din lang din nagbigay sa kanya. Alam mo, Trops, yung ano ko, Trops, pasimple lang akong tingin sa kanya. Hindi ko alam kung anong gagawin niya mga Trops, sa totoo lang. Hanggang nung umalis ako mga Trops, hanggang nakarating ako sa sasakyan, yung pumulik, bumalik na ako sa sasakyan ko, nakatingin siya sa akin hanggang nakaalis na lang ako. Hindi talaga titi, hindi talaga siya tumingin ng ibang Trops. Para bang sinundan niya ako. Hindi ko alam kung tandaan ba niya ako o anong plano niya. Hanggang nakaulis na lang ako. Tapos kasi yung sasakyan ko mga katrops, tinted kasi ito mga katrops. Tiningnan ko siya kasi hindi naman ako makita sa loob. Hanggang nakano mga Trops, tumingin siya sa akin. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya mga Trops. Basta sinare ko lang kung anong hanggang kaya ko na makatulong ako sa tao. Kaya yan yung nangyari mga Trops kanina nung kumain ako ng pares. Sabi ko, nakakatuwa naman mga Trops na tumulong ka kahit maliit lang na bagay. Pero mapaisip ka rin mga katrops, bakit ganun siya nakatitig sa akin? Nasimula nung nagbayad ako mga katrops hanggang sumakay ako sa sasakyan, ulitin ko mga katrops ha. Kasi yung sasakyan ko mga katrops, nagpar- nagparking ako, din, hindi naman kalapitan sa inanuhan ng pares dahil mayroong dating mga motor kumakain, yung, yung mga angkas, ang alala mo, mga ganon, doon. Kaya medyo na malayo-layo ako ng konti, pero hindi naman kala- kalayuan talaga. Nung binayaran ko na yun, nakatitig sa akin yung nilibre ko ng kanin at saka soft drinks. Kaya hindi ko alam mga katrops kung anong ano niya mga katrops. So, yan po yung ano natin mga katrops for today. So, masaya ako mga katrops na hindi ko alam <laughs> kung anong gagawin ko. O tandaan niya ba ako o makita pa ba kami ulit yung mama na yung mga katrops sa grabe. Nagtaka ako mga katrops, bakit hanggang umalis na lang ako nung simula nung pumasok ako sa sasakyan, kasi tintin na kasi yung sasakyan ko. Tapos umalis na ako. Tiningnan ko talaga ni Masop, nakatitig siya sa sasakyan mga katrops. Yan yung ano mga katrops. Nakatingin siya sa akin. Ang, ang ano ko talaga dito talaga siya nakatingin sa driver side. Hanggang napalayo na lang ako. Nung napalayo na ako, bros, tiningnan ko pa rin sa side mirror ko.
Ganon. Pero hindi ko alam kung kilala ba yun doon sa may nagbibinta ng ano, nagbibinta ng pares o ano, kasi parang ano, maganda naman yung ano niya mga Trops, katawan, malusog. Pero hindi ko alam kung bakit hindi naman siya yung marumi. Hindi naman yung talaga yung pulubi na titingnan mo talaga, hindi, parang ano lang. Pero tayo pag mga ganyang time na yan mga Trops, na hindi naman kaya naman mabigay ng pagkain na gano'n, kasi ang pang ano kasi mga Trops, ang pares kasi mga Trops, ah, hindi naman lang kumbaga ano lang yan mga Trops, ah, pangmasa lang talaga yan na kainan, katulad lang yan sa atin, sa akin na hindi masilan, hindi maarte, ganyan lang yung magpares mga Trops. Pero ano lang yan mga Trops, hindi naman talaga kamahalan kaya maraming kumakain. Ay ayun, so yan po yung ano natin mga Trops, pong video natin. Ah, siya nga pala mga Trops, so patuloy na natin yung kumain ako kanina sa pares. So may biyahe tayo mga Trops, andito tayo ngayon sa super highway. Ah, pupunta tayo ng Binondo ngayon mga Trops, mayroon tayong ah, case doon. Ah, pupunta ng ano ng post office ng Lawton. So pipick upin natin yun doon. Tapos ihatid natin sa post office ng Lawton kasi hindi ko alam kung anong gagawin niya doon mga Trops. So yan po yung biyahe natin ngayon mga Trops. Kung kaninang umaga, ah, yung guest natin ah, galing ng S S S, ah, nag-verify sila. So ayan. Tapos bukas mayroon tayong S S S na naman ulit. So nang may nag-P M na naman sa akin. Ah, inokay ko na. Kaya yan yung ano natin mga Trops. Patay yung stoplight ah. So ayan mga Trops, so thank you for watching mga Trops. So ayan po yung ano natin mga Trops sa biyahe natin ngayon. So naawa lang ako sa mama doon kasi ah, hindi natin alam sa buhay natin. Malay natin sa pagdating ng panahon, ah, hindi natin alam na yung taong yung taong pinakain natin, ah, malay natin, ah, tayo din ang, sila din ang tutulong sa atin sa pagdating ng nasa lagi tayo sa kalsada, baka maalala niya to. Basta hindi natin alam ang buhay mga Trops. So kung sino man, kung maka-encounter kayo ng mga taong mga ganun mga Trops, kung kaya nyo silang pakainin, kung kaya nyo bayaran, yung kung kaya nyo ano, gawin nyo ng mga Trops dahil hindi natin alam ang buhay na malay natin, sila din ang pagdating ng kagipitan natin na sa ano tayo sa kalsada, sila din ang magsisip sa buhay natin. Kaya ayan mga Trops. So thank you for watching mga Trops. So nandito na tayo sa may Paco mga Trops. So i-update ko lang yung ano mga Trops, uh, i-update ko lang yung yung guest natin, ah, siguro mga ten minutes, ah, nandun na tayo mga Trops, eh, medyo wala naman traffic. So okay mga Trops, bye bye mga katrops.